Hello guys! Welcome back to my YouTube channel. Ngayon po tayo po ay magbabike. Mountain biking. Magbabike po ako papunta dun sa bundok. Samahan niyo po ako guys. Andito po yung bike natin ah.
And guys, ito yung bike na gagamitin natin guys. Actually, hiniram lang natin to guys, yung bike na to. Tara guys, samahan nyo ako guys, magbabike tayo guys. Pupunta tayo guys sa bundok. Let's go na.
Layo na pupuntahan natin ang bundok guys. Bike-bike lang po tayo guys. Pampapawis to guys. Pantanggal pawis guys. Yung mga tent to no. Kaya yun. Maganda yung biking biking guys. Bike-bike ka lang guys. Dito guys. Medyo maaraw na ngayon eh. Oh. Maganda sana magbike kung medyo umaga pa. Malabas yung mga plema sa katawan. Pagod din sa paa. Layo-layo pa guys. Kaliwa no. Parating oh. Mga palayan.
Ayun o, anihan pala dito ngayon o. Daming bigas. Palay. Come! Diretso tayo sa ano guys. Actually, dalawa yung daan eh. Dalawa yung daan dito eh. Ito daan din tayo papunta doon eh. Dito tayo dadaan. Para hindi masyadong mahingal no. Basta natin bahay ng tita ko. <laughs> Taas ng ano natin eh. Dapat padandaan lang. Ay, hindi. Ayun. Magalaw no? Tayong tripod eh. Kaya ano eh. Dito tayo guys, dadaan guys. Itong daan na to, paikot sa Sibuyan yan guys. Dito tayo dadaan guys. Papunta dun sa sabi ng Lumba. Aray. Medyo malubak-lubak yung kalsada dito. Pero semento naman. Hindi lang pantay yung pagkakagawa. Yeah. Man. Guys. Kailangan natin bilisan guys. Bilisan baga. Muntik na tayo dun ah. <laughs> Diretso lang to guys. 7 minutes pa lang naman. Ito yung ano ng Tagilos oh. Basketball court ng Tagilos oh. Mga humps, humps. <laughs> Ito na, naman. Kakapagod din pala magbike ano? Time check, 7 minutes pa lang po. Na pagbabike. 7 minutes pa lang na pagbabike. Ayan. Tagaktak na yung pawis mo kung hindi ka sanay magbike. Aray ko.
Uy. Aruy. Dito na tayo. Yan guys, lalo na pag may mga bahar tema tayo. Wala po. Lumuluwag siya guys. Ilang ano na ako, ilang hinga na ako kanina. Hingal, hingal. Lumuwag yung mga plema. Yeah. Diretso na tayo guys. Mararating din natin pupuntahan natin. Tawid-tawid lang tayo ng mga ilog mamaya. May tatawirin tayong ilog. Pagod. Hingal. Hingal ko. Ako sanay sa kanan. Kaya pa. Ito parang iskinita na lang yung daan guys. Kasya isang tricycle. Wala, tsaka ito ah. Ipit siya kan. Tawa siya na. <laughs> Agoy. At meron tayong ano, ang lalagyan ng cellphone dito, no? Sa harapan, no? Para hindi masyadong ano, maingal na. Pagod. Kapagod. One hands lang yan. Isang kamay lang. Ari, ari. Pagod eh. Tara, diretso. Aray ko. Pero guys, sinasabi ko sa inyo guys, mas masarap magbike pag Marami kayo. Kasi hindi mo namamalayan yung oras eh. Tsaka marami kang nakakausap. Naghahabol-habulan kayo. Nagkakarera. Kasi pag mag-isa ka lang tulad nito, tulad lang nito, mag-isa ka lang, parang maboboring ka lang. Eh kasi ito, content ko lang talaga to. Road trip tayo ngayon. Puntang Lumbang. Tayong Lumbang. Ihahatid ako mga paninda dito eh. Uy, uy, uy. Ay! Layo ng biyahe natin ngayon. Biyahe-biyahe lang. Bike-bike lang guys. Bike lang. 5 minutes na guys. Dito tayo sa kampo ng mga ano. Joke lang. Nadaanan natin yung Lutiban, Tagilos. Dalawang barangay na yung nadaanan natin ngayon. Dito ay papuntang, ay Liko pala to, Liko. Liko, pataas. Pataas guys. Ay, ha. Ayun guys. Hindi kinaya no. Powers natin yun dun guys. Pataas kasi guys. Sa isang kamay lang gamit ko, hindi ko nalipat sa yung gear na malaki. So yan. Meron pa tayong ano, kasalubong. Ba yan? Ah, delikado. Hirap na kasi. Ay ko. Pero pag mga pababa, biglang ano, ganda. Ay, yung mga tropa oh. Dito guys, maliguan din to dito eh. Hanging bridge guys. Diretso sa dam! Sa dam ka ba? Sa dam! Oh, naliligo siguro sila guys. Hindi natin content ngayon yung maliguan doon. Pero ang daming naliligo doon. Maganda din doon guys. Ayan guys, nandito na tayo sa pahirapan na guys. Aray, aray, aray. Ayan, putik guys oh. May batong dan dito. Putik. Dito walang kalsada guys. Kaya pag Maulan dito, madulas guys. Tsaka ito, mag-i-slide yung mga gulong mo dito. Pag nabasa, yung maulan. Naranasan ko na dito eh. Yung sinasabi nila na rocky road. Hindi pala. May ano pa nga dun eh. May mga memes dun eh. Yung nakalagay eh ano. Yung may nakalagay ang picture na ano, maputik. Sabay may nakalagay na caption. Ano ba? Susunduin mo pa ba yung ano mo? Jowa mo doon. <laughs> Hirap ng gano'n, no? Late na. Wala na, solid na yung ano natin guys. Hindi na ano, masagad. May mataas pa, may mataas na gear pa sana yun eh. Ayan o, putik na naman guys oh. Ano ba yan? Ito na lang tayo lagi. Ano naman dito? Guys. Road trip to guys. Road trip yung trip natin guys eh.
Always do it on my own, so I gotta get through it.
Trip natin to eh.
And the only thing I know is to love what I'm doing.
Anong sisiyan? Ewan ko ba kung ba't ako kinausap ng sarili ko kanina.
Never give up, never slow, till I finally prove it.
Sabi niya, road trip daw tayo.
Never listen to the no's, I just wanna keep moving.
Sabi naman ng katawan ko, ay, kasi hindi na lumalabas yung mga toxic sa katawan ko eh.
Keep my head up when I act, head up, that's a fact. Never looking back, I'ma keep myself on track.
<coughs> Ito na.
Keep my head up, staying strong, always moving on.
Na naman guys.
Feel I don't belong, tell my thoughts to move along.
Kailangan natin. Natin to. Aray, mataas guys.
Push myself to be the best, die with no regrets.
Kailangan dito matindi yung humi.
Live with every breath, see my message start to spread.
Humi.
And I had so many dreams, then you hit your teens.
Hindi na pati ma-adjust eh, no?
Life ain't really what it seems, try to find out what it means. Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing.
Guys, sarap mahingal guys.
Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving.
Yung hingal na hingal ka guys.
Yeah, I put out all this art, it's my only medicine, yeah.
Ang init ng pakiramdam ko.
Everything I do, I'm just being genuine, yeah. I'm sick of being screwed, feel my own adrenaline, yeah. I do just what I do, and I hope you let me in, yeah.
Pahinga, pahinga. Diretso.
I'm grateful, oh yeah, able, oh yeah, I'm stable, oh yeah, no label, oh yeah, you know me, I have only a path, I'm lonely, but damn, I'm going. I don't want no fake love, I want the real stuff.
Ay.
Everybody listen up, cause I'll only say it once. I'm gonna show you all the path, if you want it bad. I'm gonna show you where it's at, yeah, how you can get it back, yeah, cause I ain't never done, I'll be number one, working hella hard until I get just what I want, yeah.
Sinasabi.
Rises like the sun, yeah, fatal like a gun. Shooters gonna shoot and I'm gonna shoot until I fall, yeah. Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it.
Sana lang talaga guys, hindi masiraan yung bike natin guys.
Never listen to the no's, I just wanna keep moving.
Lagot tayo nito guys. Masiraan.
Yeah, I put out all this art, it's my only medicine, yeah.
Everything I do, I'm just being genuine, yeah. I'm sick of being screwed, feel my own adrenaline, yeah. I do just what I do, and I hope you let me in, let me in, yeah.
Tayo guys, oh. 25 minutes na guys. Hindi tayo nakakarating guys. Hindi na ako mag-bike no. Hindi lang. Bike lang eh.
I'm grateful, oh yeah, able, oh yeah, I'm stable, oh yeah, no label, oh yeah, you know me, I have only a path, I'm lonely, but damn, I'm going to win, yeah.
Sana mga bahay dito guys. High school ng Lumbang. Lumbang Este. Pumunta pa tayo sa Lumbang West eh. Papunta na yun guys sa ano. Yung sa isa nating binlog guys. May binlog kasi tayo. Panoorin nyo na lang doon. Kasi hindi tayo didiretso dun sa bundok eh. Hindi tayo didiretso sa paliguan eh. Dito tayo sa baba nun. Kumbaga ito yung nauna. Guys. Bablog natin guys. Oh, sarap. Sarap guys. Vlog guys. Yan, ito yung daan pa ano. Paikot. Dito tayo dadaan. Siyempre, pabundok. Bili muna tayo dito sa ano, bakery. Bakery. Dito sa bakery. Aray, pabili! Pabili na eh. Ang maganda tinapay. Merienda. Hopya. Isa lang eh. Opo. Si Madam dito? Si Titan dito? Yung isa. Dito na tayo guys. Lumbang West. Pinutol ko dun sa ano guys. Nagmerienda kasi ako eh. Tayo sa bundoks. Bundoks. Dam. Hirap lang dito guys, yung mga pataas. Ika na naman. Tubig. Dadaan naman tayo sa ilog guys eh. Daan tayo ng ilog guys. Ayun guys, dadaan din sa taas. Pero matarik, di ako din dadaan. Dito tayo sa may ilog dadaan. May daan naman dito eh. Yung court ng ano, Lumbang West. Ito yun. Daan tayong ilog.
Malaking tubig guys. Pero ayan guys. Kahit malaki yung tubig. Malaki yung tubig. Kakayanin natin guys. Hala. Hala guys. Hindi kaya guys. Inaanod guys yung bike. <laughs> Mataas masyado yung tubig. Parang hindi tayo makatawid dito isa. Kasi medyo malalim masyado dun. Taas ng tubig ano? Taas ng tubig guys. Pero at least, libre hugas na sa bike. Kasi hindi naman tubig dagat to eh. Tubig to eh. Ah, tara, diretso. Pangbundok talaga itong ano to. Bundok tayo guys. Tayo, daan to eh. Binabaha lang ito eh. Binaha lang. Aray, pangit. Aray. Laki ng tubig. No? Pwede na sana iwan to eh. Kaso ayoko iwan to. Walang laki. Kaya hindi sa atin to. Pag iniwan, baka mawala. Diretso lang guys. <clears throat> Sarap ng pakiramdam. Ayan. Ayos ah. Nice trip natin dito ngayon ah. Medyo mataas-taas. Nabawas sa timbang ko dito. Para akong piniga eh. Labas lahat ng ano eh. Lumabas lahat ng katas. Aray. Ito, ano to? Ano to guys ah? Ayun lang. Ah. Pwede rin naman kasi. Hawakan mo na lang yung bike. Diba? Ah. Hiking, hiking guys. Tayo sa bundok guys. Sarap. Men. Dito. Medyo mataas-taas to dito guys. Buti natin. Ay, ito. Ayun guys, may dadaanan tayo dito. Ayan, dadaanan natin. Malalim yan. Kapagod. Kinat ko na yung ano. Yung tumawid tayo. Ang hirap. Hirap mag-video habang tumatawid. Ang lakas-lakas ng current ng tubig.
Baliw ka yata eh.
Putik. Maputik dito guys. Diretso lang tayo. Diretso lang. Walang liko. Bundok, sabi ko nga. Mountain biking tayo ngayon eh. Kaya dito tayo sa mountain. Magbabike. Matigas. Super. Climbing, climbing tayo ngayon. Mountain biking. Guys. Boss. Ayan guys. Nakatakot guys. Humina na yung preno natin. Sarap. Ay madam, palusong na. Guys, bundok yung ating pupuntahan guys. Kapoy guys. Kapoy ba? Means pagod ba? In English, it's tired.
Wow naman! Wow! Wow!
Aray ko. Actually guys, pumunta ako rito. May mga pautang kasi ako dito guys. Sisingilin ko lang. Dahil mga pautang natin. Hirap maningil.
Parang may problema ka.
Ano guys, dito tayo guys. Kakatakot. Naman. Hirap naman ng ating destination ngayon. Ito, tatabo. Tatabo. Tatawid na naman tayo ng ilog. Ilog. Puro ilog ang tinatawiran. Ilog, ilog, ilog. Aray ko. Aray, ang mga bato dito. Lalaki. Aray, aray, aray. Pero dahil mountain bike siya, kaya naman. Pero dito parang hirap. Bumaba tayo guys, bike. Kasi parang aano rin. Alam, aano rin to eh. Aano rin tayo guys. Ano rin to guys. Ano tayo guys. Naano yung bike guys. Kaya ang hirap. Alam niya lang yung nangyayari guys. Yung style guys ng bike guys. Ayun o. Inaanod na siya guys. <laughs> Nakapunta tayo. Simba eh, simba, simba eh.
Makikita nyo guys, dun sa mga previous video ko guys. Nandun guys yung ano guys. Yung mga video natin na umakyat tayo dito. Kasi yung dulo nito, yung sinasabing Bula-Bula Falls. Yun yung ano, sa previous video ko guys. Yung Sibuyan Paradise. Yan. Paki-ano nyo na lang dyan. Pakiclick yung card. Na makikita nyo. Okay, pataas kasi ito guys. Oh. Ay. Yung bike na tayo guys. Malapit na tayo guys sa sisingilin ko guys. May sisingilin lang naman ako guys. Time check. May time check dito. Guys. Dito na tayo guys. Niningil tayo guys. Utang natin guys. Ito muna yung bike.
Natin guys. Lagay lang natin dito yung bike. Iwan natin dito. Pagod guys, ano? Pagod ba kayo guys? Hindi. Linis na yung bike natin, oh. Diba? Yan, hiniram ko lang yan guys. Renta, 50 guys. Yan. Ayan guys, pawis na pawis, pawis na pawisan tayo guys. Hirap guys. Guys, hanggang dito na lang guys. Panoorin nyo na lang yung video ko guys. Yung isang video ko guys. Panoorin nyo guys. Nandun makikita nyo ko yung pataas na yon. Yung daan na yon, diretso yon. Ayan. Papunta dun sa Bula-Bula. Yung paliguan. Ayan. Sa previous ko ng mga video. Ayan guys. Saka guys, shout out nga pala dito. Dito. Ay. Ayan. Shout out, shout out. Saka sa mga magpapa-shout out pa guys. Ayan. Comment down below guys. Sa mga magpapa-shout out. Shout out ko kayo next video natin guys. Mga adventure guys. Wala pa tayong time nga para mag ano eh. Kasi busy pa tayo. Wala pa tayong time para gumala dun sa ibang mga falls. Saka very expensive kasi. Gastos. Thank you guys. Paki-like na lang kung nagustuhan yung video. Thank you. Goodbye.